Bumaba ang market value ng JFC, Jollibee Food Corp, sa stock market. Bad news ba or good news? Well, normal lang yan. Last year, nag plus 24% ata yon. Ngayon, upon recording, nag-negative 0.96 na ang value ng portfolio ko sa JFC. Normal lang yan. Ang tawag dyan is ang market volatility. Sabi nga ng mga matagal na sa trading, saka stock market investing, nothing goes up forever. Meron talagang mga panahong magko-correction yan or may retracement. Kung tutuusin, good news pa nga yan sa mga katulad ko na pang long term ang investing. Kaya kahit papaano nakabili tayo ng dagdag na konting share of stock ng Jollibee. Meron tayong nakaraang mga dividends, di ba, sa mga holding natin. Kaya doon ko na ipinasok sa Jollibee ngayon. Kasi opportunity na yan eh. May isa pang update ang Jollibee na nagawa nila para maka-engganyo, makalure ng mga investors, ng mga foreign investors. Saka blue chip yan eh. Kahit saan magpunta sa buong mundo ang Jollibee, may Pilipinong tatangkilik niyan. Lalo ngayon, aggressive ang expansion nila abroad. Kaya kahit papaano ako, positive ang outlook ko dyan. Kung may extra, pwedeng bumili. Kung walang extra, ignore. Sabi mo palagi, stick to the plan lang. Long term tayo. Sakripisyo ngayon, magbubunga rin yan balang araw.